Ay, ka-tune in! May tanong ako. Sang-ayon ka ba na mas mahina ang ulo ng mga estudyanteng gumagraduate ngayon?
Hindi po, dahil mas natututukan po namin ang mga bata ngayon.
Para sa akin, sang-ayon ako. Siguro dahil mas marami ng mga pinagkakaabalahan ng mga kabataan dahil sa mga gadgets na yan. So, mas less po yung time nila para mag-aral.
Dahil nga sa technology ngayon, parang hindi na nila sinasapuso yung mga natututunan nila kasi alam nila na madali lang mahanap sa internet yung mga sagot.
Mas maganda kasi para sa akin yung face to face talaga. Mas maisasaulo nila yung sinasabi ng professor nila para sa kanila.
Hindi na po mahihina ang ulo nila kasi po yung halos naman po yung iba is nag-aaral po ng maayos at nagtsatsaga po ngayong pandemic.
Hindi ko po alam, pero ang alam ko, yung anak ko matalino eh.
Ito pa isang tanong. Pabor ka ba na gawing mandatory para sa mga magulang na magbigay ng baon sa mga bata kahit online classes lang? Halika, manood kayo ng episode natin na to ha. Lalo na yung mga magulang. Parang kailan lang po, ano, pinagtatalunan pa ng publiko at ng gobyerno yung remote learning saka module learning. Aba, akalain mo, ngayon, gumraduate na yung mga, siguro first batch, sabihin na natin first batch ng mga new normal students. Eh, kabi-kabila na ang mga post sa social media ng mga estudyanteng nakatoga, yung nagse-celebrate ba ng graduation virtually. Siyempre, kasama yung kanilang pamilya sa loob lang ng kanilang tahanan. Eh kung sa bagay, hanggang ngayon eh, hindi pa rin naman natatapos yung diskusyon dyan eh. Hati pa rin ng opinion tungkol sa effectivity ng distance learning approach. No? Teka, matanong ko lang, sa tingin mo ba eh, natuto yung mga bata sa ganitong klase ng paraan ng pagtuturo? O baka ang dapat na bigyan ng medalya ay mga nanay lang dahil sila ang module ng module. <laughs> Ano, kumusta po kayo mga bata? Kumusta mga magulang? At kumusta ang graduation?
Ngayong araw po mga ka-tune in, special ang aking bisita slash co-host. Ano? Eh, sino pa nga ba ang pinakamainam na makausap tungkol sa distance learning kundi ang kagagraduate lang, <laughs> ang aking bunso, ang aking mini-me. Let's welcome Helga Antoinette Taberna. Yun.
Hello po mga ka-tune in, it's me, Helga.
<laughs> Kumusta naman?
Okay lang po.
Pasensya ka, ginising kita ng maaga-maaga ngayon, ha? O, kumusta? Kumusta yung graduation mo?
Kahit po virtual, masaya pa din naman po since marami, yung school po namin may ginawa pong ceremony and yung buong pamilya. Masaya pa din po kahit virtual lang.
Kino-compare mo yung virtual graduation dun sa actual na may nagmamartsa sa ano, napanood mo naman yung mga graduation nung nakaraan. Hindi ba na-feel na parang kawawa naman kami, gano'n?
Hindi naman po. Feeling ko po kailangan po natin i-appreciate na nakagraduate po tayo and na tayo po yung first batch na nakapag-survive and nakapag-graduate ng online school.
Kung sa bagay, no? Ano yung pinakamahirap sa distance learning?
Feeling ko po pinakamahirap po is since nasanay po kami lahat na estudyante na nakakapag kita po sa mga kaklase namin, sa mga teacher po, mas mahirap po mag-focus.
Aha.
Since nakatapat po kami sa mga computer, sa mga laptop, pwede po kami na lang magbukas ng games, pwede po kami magbukas ng oras.
Ginawa mo ba yun? Ah, hindi, akala ko baka puro games lang yung ginawa mo, ah. Tapos, oh.
Mas marami pong distraction. Like sa bahay po, nandun may tumatahol na po na aso, may ingay po yung mga tao.
<laughs> Oo, sabagay, ano. Tapos doon sa katabing bahay natin may construction, may pukpok ng pukpok. Oo. Eh, buti naiintindihan mo yung tinuturo nung teacher.
Yan nga po yung kailangan.
Oo.
Kailangan po nakafocus po mismo dun sa teacher.
Okay, ano ang nami-miss mo sa face-to-face?
Marami po. Marami po ako nami-miss. Like yung pagka isang school day po yung pinakahinihintay po mag-break, tas sabay-sabay po kayo ng mga kaibigan nyo, ng mga teacher nyo po, magkikita sa canteen, ganun po.
Oo. Oo.
Tsaka yung activities din po, camping.
Oo nga pala, no? Nakalagay pa nga dun sa schedule nyo sana yun, eh, no?
Opo.
Oo.
Field trip po, tas yung mismong graduation din po, hindi po namin nagawa.
Yung PE pala, PE.
Opo, yung PE.
Yung PE.
Kailangan po namin mag-Zumba sa harap ng camera lang po dahil wala din po kami nakasama.
<laughs> Nagsu-zumba. <laughs> Mukha namang umo-okey na yung sitwasyon ng pandemic. Kung sakali, next year ba, next school year, junior high school ka na, di ba?
Opo.
Ano, gusto mo na bang mag face to face?
Opo. Opo.
Totoo?
Opo.
Oo, eh, hirap na hirap kayong gumising eh.
Mas okey pa nga po yun, eh, kasi mas maayos po yung schedule namin pagka ano. Kasi po pagka online lang po yung mindset na po ng mga bata is pwede naman po mag-off cam, pwede pong kakagising lang po, open lang po ng laptop.
Oo. Ah, oo, sabagay ano, oo. Dun naman sa natuto ka ba? May natutunan ka ba sa online?
Opo.
Mm.
Like yung pagiging patient din po with the computer po dahil palagi pong nagla-lag, lagi pong yung wifi, minsan po nung connection ng mga teacher hindi naman po maayos.
Ah. Oo nga ano, tama ka dun, ah. Yung patience ay hindi madaling maituro 'yan, pero dun sa sitwasyon ninyo na kuwan, eh, 'no, natutunan niyo yun dahil hindi puwedeng hindi ka patient, 'no?
Opo.
Dun naman sa distance learning na 'to, ano yung pinakanagustuhan mo bukod sa patience?
Hindi po namin kailangan gumising ng maaga. I mean, meron pong mga bad things dahil nagugulo po yung schedule namin na ganun po.
Ayun talaga. Mm.
Pero po mas madali po, hindi na po namin kailangan bumiyahe ng 30 minutes per day.
Oo, tama yung traffic ano, nawala sa usapan yung traffic 'no, tama, oo.
Opo.
Yung baon hindi mo na-miss?
Ah, na-miss sobra. Yun po pinaka-miss ko lang.
<laughs> Eh, pambihira naman kayo, eh, wala nga kayong baon, ang pinagtripan niyo naman si Lazada saka si Shopee, eh. 'Di ba gumraduate ka na, ano ang feeling mo tapos ka na ng elementary?
Iba-iba po yung emotion eh.
Hmm.
Nakakatakot po, masaya po, na nakakatakot po dahil <laughs> kasi po parang hirap na hirap na po kami sa elementary dun sa mga subject po namin nung tsaka lesson po namin nung elementary pa lang po.
Mm. Hmm, <chuckles> mas marami yata yung ba't nakakatakot? Mm. Mm.
And parang extra mas mahirap po dahil online pa nga po yun.
Pagka ayun, tapos magha-high school na kayo ngayon, parang mas mahirap na yung mga subjects ano? Sabagay, alam niyo po ba na yung simpleng yung biology, alam ko high school namin yun, eh, no, biology. Yung algebra, high school yun, eh.
Yung geometry, high school yun. Parang ganun, pang high school tapos pinag-aaralan na pala sa elementary ngayon. Bale, huwag kang mawawala ng pag-asa. I-cheer kita. Go, go, go. Yun ang <laughs> maitutulong lang eh. <laughs> Kaya, kaya mo yan, anak. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Nung gumraduate ako ng elementary, naalala ko. Kasi, <clears throat> valedictorian ako noon eh. <clears throat> Nung elementary, sa San Mariano East Elementary School. Woo! Walang wala. Si nanay, dahil kailangan magmamarcha ka, no? Ba, kailangan na nakasapatos ka. Dahil nakatsinelas lang ako mula grade 1 hanggang grade 6 eh. Malapit lang sa amin ng eskwelahan eh. Nung graduation, sinama ako ni nanay sa Gapan, sa Zenko Footstep. May Zenko Footstep. Binili niya ako ng sapatos na auto. Hindi kotse yun ha, auto yung tatak, auto. Pero ang laki. Sabi ko kay nanay, ba't ang laki po nung naman? Sabi niya, hanggang high school mo na yan. <laughs> At siyempre, hindi natin palalagpasin ang araw na ito na hindi tayo makapagtatanong. Yung mga tanong ba na talagang gustong-gustong itanong ng mga estudyante at ng mga magulang na nanonood sa atin. Pero this time, hindi ako, kundi ang makikipagtapatan ay walang iba kundi si Helga. <laughs> So, tapatan ni Helga to. Ayan. Take it away, Helga!
Thank you, Ka Tunying. Kids, today we have a very special guest. Makakausap po natin ang government official na gustong-gusto nga po ng mga maraming kabataan katulad ko na matanong at makausap. Kids, this is Kids Ask Difficult Questions. Let us welcome DepEd Undersecretary Tonisito Umali.
Morning, sir.
Good morning po, Ka Tunying, Helga, hello anak. Magandang umaga sa iyo at sa lahat ng mga nanonood sa vlog natin ito.
Matutuwa kayo, Yusek, kasi pare-pareho tayong Tony. Ako, Antonio.
Uma.
Antonio. Si Helga po, Helga Antoinette. Tapos, si Yusek Tony din. Helga, take it away.
Hello po, kamusta po kayo?
Mabuti ako, anak Helga. Kamusta ka rin?
Okay lang din po. Pwede ko po ba tanungin sa inyo, if it's fine po, how old are you na po?
I turned 50, Helga. Hindi halata, no, Helga, no? Mukhang 55.
Opo, hindi po halata.
Mukhang 55 last year.
You look much younger po.
Narinig niyo po ba, you look much younger daw, Yusek?
Oo. Akala ko hindi halata.
Marunong na rin mambola to eh.
<laughs> Thank you.
<laughs>
Since you're an undersecretary po, how long have you been working under in DepEd po?
Since 2011, anak, as an assistant secretary, almost 10 years this September.
10 years.
I was 2 years old pa lang po back then. Daddy po, sabi po ni Daddy na you're a lawyer din po. Is that...
Tama yon, Helga.
I actually want to be a lawyer po when I grow up.
Abogado. Napakagandang pangarap yon, Helga.
<laughs>
Abogado ako dito sa ating bansa at nag-bar din ako, Helga, sa California. So yung bar dito, may state bar din doon.
Wow! Eh. Woo!
Tayo, abogado rin ako doon, Helga.
Parang gusto mo na talagang mag-abogada, anak, ha? Na nai-inspire kasi sa mga lawyers. Magaling daw mga tuwiran. Kaya pag pinapagalitan ko to, nangangatwiran na sa akin.
Oo. Pati si Papa ko, Helga, si Katunying, pag nagdi-discuss yan, I'm sure sa bawat diskusyon na ginagawa niyang issue, mayroong aspeto yun ng batas eh.
Opo, ng batas. Oh.
Opo, para po palaging debate yung usapan, para po palaging debate.
Oh, <laughs> parang...
Yung sa modules po, bakit po na-decide na there are two ways pa po? Like yung iba pong students, module lang po, wala po silang, they don't join a meeting na po and they don't join like, hindi na po sila tinuturuan ng teacher. And there are others po na nag-enter pa po sa meet and they also have modules to join. Bakit po dalawa pa pong way yung ganun?
Una, ayaw kasi ng ating Pangulo ng face-to-face. Ito ngayon ang option natin, Helga, doon sa tinatawag nating Basic Education Learning Continuity Plan. Paano ba magpapatuloy ang pag-aaral kapag ganitong walang face-to-face? May tatlong pamamaraan, Helga. Yung una, yung modules lamang, purely modules. Pangalawa, so we call it blended. Kaya blended, magkahalo. Pwedeng may modules, may kasamang online. O kaya, Helga, walang online na capability yung bata, pwede mangyari yun eh. Hindi lahat, walang kaduda-duda, ay may kakayanang magkaroon ng laptop o gadgets. So, pwede sila ngayon doon sa ikatlong pamamaraan, which is TV-based. Meron tayong DepEd TV, Helga, and radio-based learning. So makikinig sila doon. Kaya may ganoon, Helga. Iba-iba kasi ang sitwasyon, Helga, eh, ng mga bata. Kailangan pa rin may intervention yung teacher para doon sa bahagi na pag-check na yung kanilang activity sheets na ibinalik, sinagutan ng mga bata, nakita ng teacher na hindi ganong nauunawaan, kailangan the teacher should engage the child para mahabol yung parang hindi niya naiintindihan.
Yusek, sandali lang po. The next po kasi ko na mismo, magsaing na raw po muna ako. Bahala na muna si Helga sa inyo. Ano? Sandali lang, mabilis. Gusto kanya solohin din eh.
Katunying, ang galing ng anak mo. Malalim yung mga tanong.
<laughs> <laughs> Oo.
Kung mapapansin mo, parang ikaw rin ang nagtatanong. <laughs>
Eh kaya bahala na po muna. Magsasalang lang ako sinaing, ha? Sandali lang. Ikaw na muna bahala dyan, ha?
Thank you, Ka Tunying.
Pwede po ba pasabi po sa mga parents na since kahit may online po, pwede po bang magdagdag po sila ng allowance kahit konti, kahit online schooling pa rin po?
Oo. Tama yun. Tama yun. Helga, parang bigyan ng incentives ang mga bata. Maganda yun, Helga. So, I could say that, Mommy, Daddy, yung konsepto ng pagbibigay pa rin ng kaunting baon na lamang, Helga, ha? Hindi na kasing katulad ng dati. Pero maganda pa rin yun, Mommy, Daddy. Kasi yun gives some form of incentives sa ating mga anak na nag-aaral at medyo nai-stress online sa bahay. So, and I mean that kasi yun yung parang paraan ko ng pagbibigay ng incentive ngayon sa anak ko eh. Again, as a form of incentive to our children for doing good in their distance learning activities.
Just like you mentioned po, you have children po. Do they do online schooling din po?
Yes, my daughter is in a School of the Holy Spirit. So bukod sa online, Helga, meron silang mga aklat at mga modules na tinitingnan. At minsan nakikinig ako. Talagang nagtuturo yung mga guro. Talagang natututo sila. At ang maganda doon, Helga, meron silang mga activity sheets para makita kung kayang sagutin ng bata yung activity. At yun ang magpapakita kung may natutunan. Kaya ako'y nananalig na maski nga ganito ang sitwasyon natin na ito, ang pag-aaral, ang pagtuturo ay talagang pwedeng-pwede pa rin mangyari. Kailangan lang talaga cooperation and we understand each other.
Okay po. Nung grade 6 po kayo, what was your dream po? Or ano po yung pangarap niyo maging when you get older, when you were grade 6 po?
Alam mo, Helga, as early as second grade actually, kung ano yung pangarap ko nung grade 6 ako, pareho na. And then since second grade, I told myself, I want to be my dad a lawyer for the poor. Human rights lawyer din kasi yung ama ko, Helga, eh. Yung mga ano. But I don't want to. So nung grade 6 ako, Helga, klarong-klaro, ang gusto ko talagang ambisyon ay maging abogado.
Personally po, para po sa inyo, what do you like po more? Face-to-face classes or online classes?
Alam mo, mas maganda talaga ang face-to-face classes. Pero inuulit ko, sinusuportahan natin yung sinabi ng ating Pangulo na hindi pa pwede. Pero ideally, dahil tinatanong mo ako, face-to-face or online, mas maganda talaga ang face-to-face. Maraming mga bagay, napakarami, ang pwede nating gawin, ang guro, ang mag-aaral, sa face-to-face na talagang hindi uubra kapag online learning.
Masyadong naa-amaze sa inyo si Helga, Usec. Palagay ko, magiging Usec din to si Helga pagka nag-aral mabuti.
No. Susuportahan natin, Ka Tunying.
<laughs>
Si Helga, alam mo Helga, alam mo Ka Tunying, hindi ko binobola si Helga ha. Sa edad niya, graduate of elementary pa lamang, at yung tanong, and the way she's delivering it, I know it's spontaneous eh. Mahusay talaga itong si Helga, manang-mana sa ama, paano magtanong.
Yan po. <laughs>
Thank you po.
Bossing, isa na lang po ako sa akin. May nabasa kasi kung isang parang World Bank report na 80% of Filipino students daw sa school year na to don't know what they should know. Ang ibig sabihin ba nun, mas mahina o mas mapurol ang mga estudyante ngayon as compared to students before? Ito, umiiling, umiiling. <laughs> Tumukontra na.
Opo, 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 opo. Nakakalungkot po ito, no? Gusto kong tingnan itong pag-aaral na ito na ginawa ng World Bank. Nabasa ko nga ito, Ka Tunying. Gusto ko pong tingnan talaga kung ano po ba yung konteksto nito, Ka Tunying, at para makabigay po ako ng matalinong sagot sa tanong niyo. Pero yung sinabi po nung pag-aaral na ito, Ka Tunying, klarong-klaro, hindi aplikable kay Helga, hindi aplikable sa inyo, hindi aplikable rin siguro naman sa akin, at siguro dun sa mga staff niyo, di ba, Ka Tunying?
Abo. <laughs> Nanonood sa atin. Oo. Opo.
So kailangan talagang makita eh yung konteksto po nun eh, para sabihin na medyo mataas, Ka Tunying eh. Kaya po naging 80% po ata yun eh, parang ginawang 4 out of 5 eh.
80%. Opo.
Parang ganun yung nakalagay dun sa study.
Grabe, grabe po yung numbers. Medyo discouraging po, pero dapat nga talagang himayin mabuti. Oh, just in ha, latest. Humingi po ng paumanhin ang World Bank dahil po sa maagang pagsasapubliko ng report na masyadong derogatory sa Philippine educational system. Nagsorry po ang World Bank dahil sa nabusit ang DepEd, lalo na si Secretary Liling Briones. Ang pakiramdam kasi ng DepEd, eh, ipinahiya, ininsulto nitong World Bank ang ating bayan tungkol sa report na to.
Sabi nga ni Secretary Briones, nilabag ng World Bank yung protocol sa pag-i-issue ng ganitong klase ng study. Kaya itong World Bank ay tinake down na yung kanilang post sa website. May report man o wala ang World Bank, tayo naman ang nakakaalam eh, di ba? Kung umaayos ba ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas o hindi.
Mensahe niyo po sa mga kabataan at magulang.
Ito yung mensahe ko ha, sa ating mga anak ngayon. Mga anak, alam kong ang mga pagsubok at hamon na pinagdadaanan nyo ngayon na nasa bahay lamang at nag-aaral through distance learning modality natin. Napakahirap nito mga anak at naiintindihan ko rin yung nararamdaman ninyo, mga kaibigan na namimiss ninyo, mga bagay na dating ginagawa ninyo, pamamasyal sa mall, sa parke, ngayon hindi na natin basta-bastang nagagawa. Mga anak, itong tandaan ninyo, lilipas din ito. Ito'y may katapusan din. Tandaan nyo yan. Kailangan lang natin maging matibay mga anak, parating magdarasal ng marami at makikinig sa mga payo ng magulang na ating parating iisipin na nandiyan dyan dahil lamang gusto na tayo'y mapabuti at huwag tayong magsawang mangarap.
Thank you so much po, Usec Tony Umali. Mabuhay po kayo. God bless po.
Salamat Ka Tunying, salamat Helga at sa lahat ng inyong mga taga-subaybay. Salamat po.
Galing naman nung interview mo kay Usec Umali, no? Pwede ka nang maging co-host ng dos por dos. Pag absent na ako, ikaw muna ang kapartner ni Tito Jerry, pwede ba?
Opo.
<laughs> Pwede naman, ano? Pero walang talent fee, ah. <laughs> Nako, salamat sa iyo, Helga. Pero gusto ko lang malaman ano ang gusto mong sabihin sa mga kapwa mo estudyante na gumraduate sa ilalim nitong distance learning.
Congratulations po. We all did a good job po na alam ko po kahit marami po sa atin na nahirapan, we did our best.
O baka may gusto kang batiin.
Friends, si Achi po, thank you po sa pagtulong sa akin palagi. Tsaka sa friends ko po.
Marami, sabagay, oo nga pala, gusto ko lang sabihin, talagang dapat kang magpasalamat sa achi mo. Dahil may pagkakataon kapag ka naiinis ka na sa subjects mo, andyan lagi yung achi mo na taga-tanggap ng pagkainis mo. <laughs> Congratulations ulit sa'yo, Helga. Pwede ka na magtrabaho dahil graduate ka na. <laughs> At sa iba pang mga bata dyan, tanggapin nyo rin ang aking pagbati. Siyempre, dun sa mga parents, nako, alam namin kung gaano kahirap din ang inyong pinagdaanan. Meron kayong naasikasong bata, meron kayong naasikasong kabuhayan, kung paano mo itatawid araw-araw. Kaya, kudos sa lahat ng mga magulang. Nakatawid na sila sa pagsubok na to, tuloy-tuloy pa yung pag-aaral na yan, at tuloy-tuloy din ang pagsuporta ng magulang forever. Ganyan naman tayo mga magulang eh. Kahit ano ang gusto ng ating mga anak, pagka hindi sila mapapahamak, susuportahan natin. Approve! Muli, congratulations sa mga graduates at sa mga magulang. Bye! Happy weekend! Woo! At dahil sakalam sa akin ang mga graduates ngayong taon, libre ko na kayo ng dessert pag kumain sa kahit anong Katunying's branch. Kailangan lang ang screenshot ng promo code na ito at proof na graduate ka ngayong taon. Tara, ngayong July lang to ha. Happy graduation in kay Tunying! Woohoo!